Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po pala ay si Brother Gil na nais magbigay po sa inyo ng salita ng Diyos. Ang title ng ating pong pag-usapan ay No Extra Baggage. At sabi po sa Hebrews chapter twelve verse one, sabi diyan, "Wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, witnesses, let us lay aside every weight and the sins which doth easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us." Ang talata pong ito ay nagbibigay po sa atin ng encouragement na tayo po ay magpatuloy upang hindi masayang ang ating pong pagtatakbo. Paano tayo makakapagpatuloy? Ito po mga pangunahing talata, ay mga pangunahing punto. Sabi po sa, sa number one, ingatan ang pananampalataya. Bakit po? Sapagkat sabi po sa Second Timothy chapter four verse seven, sabi po dyan, "I have fought a good fight, I have finished my course, and have kept the faith." Yan, ang talata pong ito ay hinihikayat si Timothy at tayo na magpatuloy pagtakbo, kumakatawan sa buhay Kristyano po natin na puno ng hamon, mga problema, pag-uusig dito po sa mundo ito. Ipinapahiwatig dito ang kahalagahan ng pagtitiis at pagpatuloy sa kabila ng hadlang. Opo, ito po ang nagiging dahilan. Kaya ini-encourage ni Apostle Paul si Timothy na wag po siya na ma, ma, mapadaya, wag din po siya susuko. Opo. Sapagkat ang mundong ito, tayo po ay naglalakbay lang po rito. Hindi po talaga ito totally po nating tahanan doon po sa langit. And pangalawa, pag-aalis ng mabigat na kasalanan. Paano ba natin na maaalis yung bigat at kasalanan? Una, makikita natin sa Matthew chapter eleven, verse twenty-eight. Sabi diyan, "Come unto me, at all that labor and heavy laden, I will give you rest." Sapagkat kung ibibigay po natin sa Panginoon ang ating pong mga problema, pasanin, ay bibigyan po tayo ng Panginoon ng rest. Opo, rest sa pag-iisip po natin, mga problema, stress, sa bahay, bibigyan po tayo ng kapayapaan. Sabi pa ni Peter sa First Peter chapter five verse seven, "Cast all your care upon Him and for care for you." Ayan po ang sabi ni Apostle Peter sa bawat mananampalataya. Ang talata pong ito ay nagpapayo sa atin na tayo po ay uh, uh, bigyan ng lakas at iabilin po natin sa Panginoon ang ating pong mga problema at i-confess po natin ang ating kasalanan upang tayo po ay magpatuloy at mag- mag-grow po tayo sa ating pong spiritual na pamumuhay. Kaya hindi, hindi din po ay pinapaalala ni ng ating Panginoong Hesus at ni Apostle Peter na ihabilin po natin kay sa Panginoon. And three, inspiration mula sa mga naunang nananampalataya. Big, uh, ito po, yung sabi po dyan na "Wherefore seeing we also Are composed about with so great uh, cloud of witnesses. Ayan po. Ang cloud of witnesses po rito, uh, mga witnesses po rito, is, dito po mabasa po natin sa sa chapter eleven sa Hebrews. Andiyan po makikita po natin dyan sila Abraham, sila Enoch, sila Abel, at yung iba pa pong mga lingkod ng Panginoon na nagtapat sa Kanya. Opo. Tayo po dito ay hinihikayat na magpatuloy sapagkat na, nakikita po tayo ng mga saksi doon po sa langit. Nakikita po tayo dito na paano tayo maglilingkod sa Kanya. And pa- pangapat, last, magtiis. Magtiis po tayo. Paano tayo makapagtitiis sa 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 mundong ito kung tayo po ay hin- walang problema? At paano tayo magtitiwala sa Panginoon kung wala tayong problema, di ba? Kaya ito, sabi sa First Peter chapter five verse six, ay verse ten, uh, First Peter chapter five verse ten, sabi niya, "But the God of grace o, o shall call us and unto eternal glory by Christ Jesus, after that He hath suffered and will make you perfect, establish, strengthen, and settle you." Ayan, ipinapakita po dito ang assurance sa pagtata- pagkatapos ng panahon ng pagtitiis po natin dito sa mundong ito, ay may kapayapaan na dadating po sa atin doon po sa langit. Kasi sapagkat po, kung saan doon po tayo sa langit, no more night, no more pain, at kahit ano wala na na papas uh, paghihirap po dito sa mundong ito. Sapagkat nandun na tayo sa langit, kasama na natin ang Panginoon. Ang conclusion po natin ay sabi po dyan sa ating text sa Hebrews na siya inahamon tayo ni uh, in-encourage tayo ni ni Pablo upang sa magpatuloy sa pagtitiis, pananampalataya natin sa Panginoon at layunin na ni Pablo na palakasin ang ating loob sa pananampalataya po natin and magampanan po natin yung tungkulin natin dito po sa mundo ito. And sabi ko nga sa verse twelve, eh, verse two, looking unto Jesus, tumingin lang tayo sa Panginoon. Huwag tayo tumingin sa mga kapatiran po, kundi tumingin lang tayo sa Kanya. And sabi nga sa, sa Proverbs chapter three verse five, magtiwala tayo sa, sa Panginoon upang lahat ng gagawin po natin sa mundong ito, pagtitiis po natin, ay lagi naka pag, lagi natin pagkatiwalaan ang Panginoon. Ay, yun lamang po aking share sa inyo at to God be the glory.